Broom Broom Broom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, let's go! Punta tayo sa McDo, let's go!
Ito na tayo sa McDo mga kabrum brum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, pasok na tayo. Let's go para bumili ng pagkain. Let's go. Ah, dito na tayo mga kabrum brum, bili na tayong pagkain para ibigay doon sa natutulog sa kalsada. Let's go mga kabrum, bili na tayo. Let's go.
Ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain. Ibigay na natin ito doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, let's go! Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum sa natutulog sa tabi ng kalsada kahit kunti. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun siya mga kabrum brum, lapitan natin mga kabrum para ibigay itong pagkain. Let's go mga kabrum brum, let's go. Dito siya mga kabrum brum. Ah, let's go mga kabrum brum, nabigay na natin ang pagkain. Let's go. Salamat sa inyo panood. Mga kabrum, salamat. Let's go.